Kiniligan ng mga netizen nang tanungin si Belle Mariano kung excited na pa siya papuntang Milan. At ang sagot niya ay excited na dahil kasama niya si Donny Pangilinan. Grabe, abot tenga ang ngiti ni Nato sa sinabi ni Belinda. At usap-usapan ay nasa Subic ang dalawa dahil doon ang kanilang taping. Excited na excited na talaga ang mga fans na mapanood ang kanilang teleserye. Dahil di umano'y talagang bigatin daw ang mga cast at talagang pinaghandaan ito. At syempre, kung ano ang story nila Caroline at Bingo. Napaka-workaholic talaga ng couple na to. Kahit pagod na pagod na, talagang makikita mo sa kanilang mukha na nag enjoy ang dalawa. Dahil naspatan na naman ang dalawa na couple earrings sila. Hindi lang couple cap, couple jacket, couple shoes, couple earring na rin. Grabe, napaka-expensive talaga nilang magmahal. At napakahilig din sa matchy-matchy. Talagang napaka-cute nilang tignan tuwing nagmamatchy-matchy sila. Dati nga ay natanong sila kung anong mga gifts na nabigay nila sa isa't isa. Ngunit hindi nila naisasagot dahil napakarami na nabigay sa isa't isa.